Pag ganyan, boss, kung sino na nag-accept na sa'yo,
Hindi, hindi, hindi ko nakita kung sino nag-accept eh.
ah,
Wala yung signal nung nandito na ako sa baba.
kaya nga, yun nga mahirap eh. Pero bantayan mo lang din para hindi kawawa yung rider na.
Opo,
Antayin natin siya. Tinext mo na.
Oo, hindi pa nag-reply eh.
Tatawagan ko. Double double booking ang loko eh, no?
The subscriber cannot be reached.
Siguro, ano, nag, kung sino siguro mauna, ganun.
Oo. Di, hindi, hindi siya makontak.
Walang
Sinabi mo, andito ka na.
Subscriber cannot be reached.
Cannot be reached eh. Ay, mahina signal dyan.
Subscriber cannot be reached.
ring ano, nag-ring.
Ha? Nagre-ring? Ba't sa akin cannot be reached siya? Ano ba number niya gamit niya dyan?
Triple ako dito, eh. Sir eh.
Ha?
Subscriber cannot be reached.
Triple lang ako.
Please try.
O, dyan sa inyo may pre-call eh.
Wala ba sa inyo?
Wala.
Hmm. Okay lang din yun. Cancel ko na lang. Cashless.
Antayin na lang natin, ikaw ang makukuha. Tanong natin kung bakit siya nagdo-double book.
Dito lalabas. Hindi, dito yung dalawa. <laughs>
Baka tingnan mo, nakasilip-silip lang yun dyan. Baka nandito yan sa taas. Dito yun, di ba?
Hmm.
Anong number ba yun dyan?
Seven,
Ito, ito, ito.
J J kuya?
oh.
Sabi nag-double booking ata.
Di ka makontak, boss eh.
Wala po signal, nandun ako, galing ako sa loob kuya eh. Ano kaya yan?
Do-double booking ka eh.
Oo nga kuya eh, kasi nagmamadali ako eh. Ha? Ano kaya to?
Ito na lang yan, cancel mo na lang ito.
Ha?
Di, di.
Ano po?
Cancel mo na lang yan.
Di, wag.
May barya ka po ba sa five hundred? Kasi may may barya, barya po kayo.
Meron naman.
Sorry kuya.
Di, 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 sa kanya na lang. Kasi nauna siya sa akin eh. Nauna siya konti sa akin.
Sure po kayo. Sorry po kuya. Oo, naka ano, cashless ako. Sorry kuya.
Di, sa kanya. Ito na lang cancelin mo.
Ano po ba yan? Yung sa angkas po ba?
Angkas.
Sige, saan ba ba naiwan? Sorry po. Wala kasi signal sa loob eh.
Okay lang boss, sir.
Sige, sige, wag. Buti malapit-lapit pinanggalingan ko eh.
Pasensya na kuya. Nagmamadali kasi ako eh.
Pag ganyan boss, kung sino na nag-accept na sa'yo,
Hindi, hindi, hindi ko nakita kung sino nag-accept eh.
ah,
Wala yung signal nung nandito na ako sa baba.
kaya nga, yun nga mahirap eh. Pero bantayan mo lang din para hindi kawawa yung rider na.
Opo, gawa ko.
Sige, Paps, ingat, ingat. Ah. Sige, sige, Paps.
Sorry kuya.
Ah, sige.
Ingat ka!